Ito? Ito?
Ah, tinalo ni
Ha?
Yan. Ito, ganyan.
Ito.
Ayan.
Ito.
Ayan. Bakit yan, Beth?
for si Joker. Talo.
Didiinan ko to.
Ah, si Ace yung tinalo ni Joker. Ace tumalo. Siya rin.
Ah, talaga.
Silat.
Parang,
Dalawang silat na si Ace dito at saka sa ano, silat ni Justin last year.
Hi guys. <laughs> Kita ko ng mukha ko.
Yan, nagpapamassage.
ito camera, no?
Yan ang masakit.
Makakanood pa. Ako yun, lagi ko.
Bakit kaya?
Yun na lang yung wala sa bucket list ko.
Ano yan, Beth?
Wala na ako qualify.
Ipit lang yan.
Wala ako Alcatraz.
Hmm.
Dito?
Hindi, sa tournament to Badera.
Ang sakit.
Tanggap ko sa
Okay lang.
Okay ba doon sa Dera?
Basta matanggal lang.
Doon, doon. Doon, oh. Sobrang ganda.
Tanggal yan.
Doon yung tournament ni kanina eh.
Oh, laruan mo.
Sa Tuesday.
Ayaw yung ganda ng court.
Ano bang ginawa mo?
Only budget, dito ka na.
Hindi ko lang alam. Pagkagising ko lang ng umaga.
Pangalan ako na.
Sabi nila, oh, si Jerry rin ang maintenance doon.
Baka may ginawa ka tapos nagbasa.
Si Jerry rin ang maintenance, hindi masyado maganda.
Alam ko, naglaba man ako, pero nag-washing ako.
Ano, wala akong pera bumili Ito kahit
Oo nga.
Tapos, natulog na naman ako.
anong binigay ni Jerry, bigay. Oh, sabi, ang ganda ng court.
Yun lang. Ito umaga. Sabi ko, bakit parang masakit?
Pagka dumating yung bola mo doon, nalaro ka lang talaga.
Yun lang.
Sana
Pati green.
Yan lang. Dito.
makuha sila eh.
Wala.
Wala.
Yung
Sila.
Itong linya lang na to.
nakaraan sa lima lang.
Ah,
Isa lang.
Ito splendid eh.
Yeah. Yan lang.
Kaya,
hirap yung court doon.
Yan lang, yan lang.
<laughs>
na ano siya, yung first game, breakdown.
Talaga yung tournament ba sila? Ilang taon na ba yun?
Tournament. Yan.
Ano tournament nila to?
Yung junior PGT.
Junior? Si Oliver Gunter na? Si Owen?
Hindi, yung ano, Bazooka. ICTSI.
Ah, ICTSI talaga.
Kaya nanibago siya. First time na mag
Akala ko dito.
Paano mag-qualify doon yung mga bata?
Ito.
May qualifying talaga. Paano isali mo lang.
Ito wala. Wala. Ito yung sa tennis elbow.
Wala.
Wala pala dyan.
Unlike yung mga pro, no? May qualifying sila.
Dito. Wala.
Wala.
Pero
Ito lang talaga.
4 games.
ang rule sa ano, like sa 8 to 10, best 4
Yan lang siya.
Ah.
Yan.
4 games
Bago makuha.
para mag-qualify sa finals.
Ah, oo.
Yung top 4 sa division.
Sila-sila sa finals. Finals na yun ba sila?
Wala pa, pangalawang leg pa lang.
Nakulangan ng sakit na.
Parang, di ba, the more maglaro ka,
Nakulangan ng sakit.
Oo, dapat yung exposure.
makuha mo yung top 4 scores
Kailangan.
Oo.
mo.
Kanina masakit pag ano.
Oo.
Tsaka maganda yung exposure ng
O, diba? Ngayon
Mababawasan na.
Oh, like, dito kasi nasa spoil siya dati ni
nakakaya ko na.
Hmm.
Carlo eh.
Mm.
Eh doon required sila ang maglinya. Bawal humawak ng bola ang galing sa linya.
Ano naman.
Mm.
Hindi nanibago siya. At least alam na niya ngayon.
Mm.
Dapat may siya asa.
Ang lambot ng ano mo, B.
Bakit?
Parang ang tigas ng ano ko. Ha?
Muscle.
Muscle.
Oh.
Kaya ang lambot.
Hello. Papagod.
Inisip ko pa naman ano ka.
Alin?
Masakit yung muscle mo ba?
Nagaling hotel.
Kasi siyempre nanay.
Para.
Batak sa trabaho, hindi pala eh.
Hindi ako masyado.
Saan tayo?
<laughs>
Yun lang, ang trabaho ko lang maglinis ng bahay.
Hindi, maya-maya na.
Tapos maglaba. Ayan, mahilig lang ako maglinis.
Mm.
Eh, ito.
Kaya Doc nasa US, di ba?
Yeah,
Hindi naman kasi ako nagluluto eh. Pagdating ko doon, may niluto na, kakain lang.
Asawa mo?
Ako nakabalik ng Riviera eh.
Wala na ba?
Oo.
Ang palo.
O, di ba? Hindi na masakit.
Wala na.
Riviera?
Hmm.
Paano tagal ka Riviera?
Hindi, siya yung nagdadala sa akin.
Sino?
Tok.
Ah, Tokbe?
Ben.
Ah, Doc Ben, oo.
Bakit kapag matigas hindi babatak sa trabaho?
Saka partner ng mas galing.
Massage.
Sa massage to eh.
Mm.
Kasi yung lakas mo.
Mm. Pwersa niya.
Pupwersa. Sarap pala magpamassage sa
Masarap.
No?
Mm, masarap.
Full body. Oh,
Sulit na sulit.
Hindi rin talaga ako dapat naglalaro.
last na nagmassage sa akin, lalaki.
Oh, eh niya.
Si Mrs.
Hindi na naulit.
Vitor naman sa kabila.
Ah, yung tennis.
Matagal na yun.
Oo, kasi ay, wala nang ano to, busy naman.
Tennis player pa talaga.
Mm.
Tapos kinakairo pa ako ni Doc. Ayun.
Mm.
Kailangan magpamassage.
Pag sumakit katawan mo, chiro agad.
Oo, may chiro na ako.
Nandito ko.
Pagdating ko na ng bahay, kakain, matulog na.
Mm.
Wala na. Pero bago
Sino gumagawa? Sino nag-aano, luluto?
asawa ko, anak ko.
Siya na? Bakit maaga ba siya nakakauwi?
Oo. Tapos pag wala siyang work, bukas pa man trabaho niya.
Ah, pala, tama.
Pero pag may work siya, lutong bahay, lutong restaurant.
Mm.
<laughs>
At saka malapit lang kayo sa ano eh, Robinson.
Oo. Basta ang trabaho ko lang sa bahay, maglinis. Kaya hindi talaga matanggal na sa akin, maglinis.
Mm.
Tapos pag may mga plato ako makita, hugasan ko, yun lang. Ganun lang trabaho ko.
Mm.
Pero yung dalaga ako, marami akong trabaho ah.
Mas marami talaga.
Oo, mas marami. Kasi ano to, naglilinis ako, naglalaba ako, tapos yung mga kapatid ko, asikasuhin ko, lahat.
Mm.
Pero nung mag-asawa ko, nung hindi na nagawa yun.
Mayahay.
Nung dalaga ako, hirap ako
Ilang years na kayo ni asawa mo?
30 plus.
30 plus na?
33?
Wow.
Anong araw dapat mag-cancel na hindi ko lang pinansin?
Ay, naka-live ka pala.
2 days before.
So, Miyerkules yung ano ko. Miyerkules pa ba?
Please, ay, ano?
Ah, February.
At least may picture ako kayo, may video ako sa'yo,
Ah,
Ano, ha?
nurse. At least meron akong remembrance sa'yo.
Oo. Ilalive ko kami.
Baka na Wednesday, 5:27.
Nurse.
Sabi ko
Ay, oo nga pala.
Tapos maglaro.
Wala parang wala pa siya dito. Ay, offer ko lang yung
Tapos na siya. Talo ang tanan. Manon lang ang tanan.
naiinggit na naman ako.
Ano naman?
Bakit?
Parang sinaktan.
<laughs> Ikaw nanonood, hindi ka makakapanood.
Nanonood lang ako eh.
29.
Ay, ayaw ko mag-gloves kasi nadikit eh.
Nauna pa nga siya makalaro sa Mimosa kaysa sa ano eh.
<laughs> Ah, Mimosa, hindi pala.
Balikan natin.
Dalas din mag-Mimosa.
Kung wala na talaga. Sabihin mong totoo ha, pag wala na talaga.
Wala na ako nararamdaman. Wala na.
Wala na.
Kay Ate DM.
Oo nga, hindi ka makakalaro yata. Tournament lahat before.
O, di ba?
Naipit lang.
O, di ba? Sabi ko sa'yo.
Hmm.
Ako dito oh.
Mamaya.
Hindi ko alam. Masakit sa akin yung massage eh. Sasaktan ako sa massage.
Kaysa matiis ka dyan.
O, tingnan mo sa akin, wala na. Kanina, unang hawak ni nurse, nakaganyan ko.
Ang sobrang sakit.
Hmm?
Pero ngayon, wala na. Sabi ko kay Ate D niya, wala na ako.
Yan.
Gusto mo?
Gusto mo masaktan, Nars?
Diba?
One four.
Dito ba? Transfer, no?
Yes.
Meron na, meron. Meron.
Wala na.
Para pantay sila. Magbabayad na ba yan?
Hindi pa. Hindi pa naman tapos yun. Malaking araw na. Hindi na nag-birthday.
Ano? Buti nga isang ito eh.
Pwede ka
Dapat sinusi mo. Dapat sinusi mo araw-araw.
Hmm? Hmm.
Mabait ka muna, balik ka muna.
Mahirap yun eh. Mahirap yung diet eh.
Diba? Huwag kang kumain ng 1 month. Pwede ka naman. Kaya sige, ganyan yun, yan.
Mhm.
Hindi kaya ako.
Yes, sir?
Yan.
Yes, sir. Meron lang.
Sige lang, walang bayad.
Si Beth.
Ano? Libre.
Libre daw, Beth.
Bibidyoan na kita para magkapera naman ako sa'yo.
Bibidyoan ka niya na lang.
May bangsi.
<laughs> Ay. <laughs> Joke lang. Sentabo lang naman. Wala na talaga yung ano, speaker natin.
Yun.
Naghanap talaga sila ng music kanina.
Kaya nga,
Eh di yung cellphone ko. Okay lang naman.
hindi yung Bet, hindi makakonect sa'yo.
Hindi, ayaw. Nagdala nga ako ng speaker dito eh. Tapos pagbalik ko doon, kinuha ng asawa ko kasi remembrance pala niya daw yun noon.